Ang Batang Maynila ay batang scout na laging handa. Sabihin ko na lang po ah, meron pong pabaon si Yorme sa amin.
Wow! Congrats po.
Opo, kasi kami Boy Scout, sabi namin na uh, Yorme, eh, kailangan kasi namin ng bus.
Ah. Ah.
O sige, ilang bus? Sabi niya ganon.
Ah.
Ah, mga tatlo hanggang apat.
Ah.
Okay, go! Ako po si Jeremy Jose J. Trasga, ang abang lingkod, ang Council Scout Executive ng Manila County. Sinamantala namin ang pagkakataon ngayong araw na dalhin yung dalawang daan mahigit na mga scout saka scout leaders buhat po sa iba't ibang paaralan, private and public school.
Mm.
Kasama na rin po dyan yung tinatawag nating International Service Team.
Mm.
Yan po yung pagsiserve sa Jamboree na taga Maynila.
Mm.
Kaya po kami napakaswerte at napaka uh, napakapapalad sapagkat nakahalubilo natin ang ating mahal na Yorme sa araw na ito. At sabihin ko na lang po ah, meron pong pabaon si Yorme sa amin.
Wow! Congrats po.
Opo, nung kami po ay lumapit sa kanya, agad-agad tinanong niya po kami, o anong kailangan niyo? Sabi niya ganon. So kami naman po, kasi kami Boy Scout, sabi namin na uh, Yorme, eh, kailangan kasi namin ng bus.
Ah. Ah. Ah.
O sige, ilang bus? Sabi niya ganon.
Ah.
Ah, mga tatlo hanggang apat.
Ah.
Okay, go! Taas kamay kagad siya. See?
Wow, congrats.
Ang bait ng ating mahal na uh, Yorme.
So sir, ah, kayo po ba yung representative ng ah, Pilipinas o buong buong Pilipinas no o Manila lang?
Manila.
Ang sistema po, ito po ay Asia Pacific.
Mm.
Asia po ito. Ang mangyayari po, sa buong, uh, buong Pilipinas, merong dalawang daang mahigit na local chapter o local council. Yan po ang uh, magre-representa ng buong Pilipinas. At isa po dyan ang Manila. Ang Maynila. Sa ngayon po, meron na pong dalawa, dalawang twenty-two thousand na delegado buhat po sa Asia Pacific region. Kasama na po dyan ang mga foreign delegation. Magkikita-kita po sa, sa, sa Zambales sa December fourteenth.
Kasama niyo po yung mga foreigner din.
Opo, meron.
Okay. Buong Asia po yan, no?
Asia Pacific.
Asia Pacific. Wow, sir, congratulations at I hope na ah, mabigyan niyo ng karangalan ng ah, ating ah, lungsod ng Manila.
Ah, pangako po namin yan. Siyempre, bilang tugon sa ating uh, tema. Ang tema po kasi ngayon natin, Batang Maynila ay batang scout na laging handa. So dapat ipakita natin sa ating mahal na, na, na punong lungsod at sa buong Maynila na dadalhin natin ang pangalan ng Maynila sa darating na Asia Pacific Regional Scout Jamboree. Pangako po yan.
Congratulations, sir.
Mga ilang delegado kayo?
two hundred eighteen to be exact. Pero may mga iba pa po na international service team.
So ano-anong mga event yung pinaghahandaan niyo?
Napakarami po niyan. Kabilang na po dyan yung Global Development Village, yung uh, Interfaith Village, at saka yung iba-ibang mga life skill na itinuturo sa Boy Scout, binibigay din po doon sa Jamboree. Para pag-alis ng mga scout natin doon, meron na silang natutunan na mga life skills, no, na gagamitin nila sa pang-araw-araw. Maraming maraming salamat po, mahal na Yorme. Ah, ito na po ang ating inaantay. Dadalhin po natin ang pangalan ng lungsod ng Maynila sa darating na Jamboree sa Botolan, Zambales. Gagawin po namin ang buong makakaya na gawin namin ang aming mga tungkulin bilang mga scout. Tandaan po natin, ang Batang Maynila ay batang scout na laging handa.